Ang Panahon ng Imperyalismo. Ang video na ito ay nakapokus sa kahulugan at dahilan ng imperyalismo at sasagutin ang mga katanungan na ano ang imperyalismo? Ano ang pagkakaiba ng imperyalismo at kolonyalismo? Ano ang mga bansang nakibahagi sa imperyalismo? At ano ang dahilan o motibo ng imperyalismo? Ano nga ba ang imperyalismo o imperialism sa Ingles? Ito ay ang pagpapalawak ng kapangyarihan at impluwensya ng isang makapangyarihang bansa sa pamamagitan ng pagkontrol ng politika, ekonomiya, at kultura ng isang bansa kahit meron o walang direktang pananakop. Tandaan, pag sinabing imperyalismo, ito ay ang konsepto ng pagpapalawak ng kapangyarihan. Ngayon, laging iniuugnay ang imperyalismo sa salitang kolonyalismo na nangangahulugang ito ay ang pananakop ng isang makapangyarihang bansa na kung saan may layuning gamitin ang teritoryo, likas na yaman at lupain ng isang bansa para sa kanilang politikal at ekonomikong interes. Kung pagtatabihin natin ang dalawang konsepto, tandaan ang imperyalismo, ito ang pagpapalawak ng kapangyarihan at impluwensya ng isang bansa. Samantalang ang kolonyalismo, ito ay isang paraan o anyo ng imperyalismo gamit ang direktang pananakop sa isang bansa. Sa makatuwid, maaaring magkaroon ng imperyalismo kahit hindi direktang sakupin ang isang bansa. Ngunit sa kasaysayan, umusbong ang konsepto ng imperyalismo at lumawak ang pagnanais sa kapangyarihan at impluwensya ng mga Europeo nang direkta nilang nasakop ang iba't ibang lupain sa daigdig. Ngayon, bakit nga ba lumaganap ang imperyalismo? Tandaan, mayroong dalawang yugto ng imperyalismo. Ang tinatawag na unang yugto ng imperyalismo na naganap noong ikalabing lima hanggang ikalabing walong siglo na sinasabi sa Ingles ito ay ang First Wave of Imperialism, at ang ikalawang yugto ng imperyalismo na naganap sa huling bahagi ng ikalabing walong siglo hanggang sa kalagitnaan ng dalawamput na siglo o tinatawag na Second Wave of Imperialism. Sa unang yugto ng imperyalismo, ang mga bansang nakiisa rito ay ang Portugal, Spain, England, France, at Netherlands. Samantalang sa ikalawang yugto ng imperyalismo, ang mga bansang nagnais na mapalawak ang kapangyarihan at impluwensya ay ang Germany, Russia, Italy, Japan, at United States. Ano nga ba ang mga naging ang motibong God ay nangangahulugan na naniniwala ang mga Europeo na tungkulin nila ang pagdadala ng liwanag sa mga hindi Kristiyano at iligtas ang kanilang kaluluwa.
At ang pagpapalaganap ng kanilang relihiyon ay paraan upang maiwasan ang pagsunod sa ibang relihiyon. Ikalawa ay ang gold. Ito ay sumisimbolo sa paghahangad ng magkaroon ng mga resources katulad ng ginto, pilak, hilaw na materyales at higit sa lahat ay ang mga pampalasa. Bakit ang ginto at pilak? Dahil noong panahon na ito ay umiiral ang konsepto ng merkantilismo, na kung saan ang kayamanan ng isang bansa ay nakabatay sa dami ng ginto at pilak. Samantalang ang mga pampalasa naman ay ninanais na makamit gaya ng cinnamon, luya, cloves, paminta, nutmeg na maaaring gamitin sa cosmetics, medisina, preserba ng pagkain at pabango, kung kaya't mataas ang demand nito sa Europa. At ang ikahuli ay ang glory na kumakatawan na sa panahon na iyon, ang bansang may pinakamaraming ruta at mga bagong lupain bilang kolonya ay mas makapangyarihan at ikinagalang. Ito ang mga naging dahilan ng unang yugto ng imperyalismo. Sa ikalawang yugtong ng imperyalismo, ang mga naging dahilan ay pang-ekonomiya, pampulitikal, pangkultural at panlipunan. Sa pang-ekonomiyang interes, ang layunin ng mga makapangyarihang bansa na ang mga bansang makokontrol nila ay maging bagong pamilihan na maaaring pagbentahan nila ng mga produktong kanilang ginawa ng hindi kakompetensya ang iba pang mga makapangyarihang bansa. Ikalawa ay layunin din nila na ang mga bansang makokontrol ay pagmumula ng mga hilaw na materyales na kailangan nila sa paggawa ng iba't ibang produkto. At ang ikatlo, layunin ng mga makapangyarihang bansa na mapaliit ang kanilang gastusin sa produksyon ngunit magkaroon ng mas malaking tubo o kita. Ngayon, bakit ito ang layunin pang-ekonomiya ng mga makapangyarihang bansa sa ikalawang yugto ng imperyalismo? Ito ay dahil sa pag-usbong ng Rebolusyong Industriyal at ideolohiyang kapitalismo. Ang Rebolusyong Industriyal, ito ay isang malaking pagbabago sa paraan ng paggawa ng produkto at pamumuhay ng tao na nagsimula sa Britanya noong kalagitnaan ng ikalabing walong siglo at kumalat sa Europa, Amerika at iba pang bahagi ng mundo. Tandaan, sa panahon na ito, natuto o nagkaroon ng mga makinarya para sa produksyon, transportasyon at komunikasyon. Gaya na lamang ng paggamit ng makinarya sa paggawa ng tela at ito ay ang spinning jenny, ang paggamit ng steam locomotive na pinaandar ng steam engine para sa transportasyon at para sa komunikasyon ay ang telepono. Ano nga ba ang naging epekto ng Rebolusyong Industriyal? Dumami ang produkto at napababa nito ang presyo, ngunit nangailangan ng mas maraming hilaw na materyales para mas makasabay sa pagdami o paggawa ng maraming produkto.
At ang pagdami ng produkto ay nagkaroon ng mas malaking kita. Pero dahil sa paggamit ng mga makinarya ay bumaba ang sahod at hindi naging ligtas ang trabaho sa pabrika. Dahil dito, tumaas din ang urbanisasyon at kalakalan, ngunit dahil sa paggamit ng mga makinarya nagsimulang lumala ang polusyon at ang paglaganap ng sakit. Ikalawa, ano ang kapitalismo? Ito ay isang sistemang pang-ekonomiya kung saan ang pribadong individual o negosyante ay nagmamay-ari ng lupa, negosyo at produksyon at ang layunin nito ay kumita ng tubo. Bukod sa mga pang-ekonomiyang interes, isa rin sa mga naging motibo ng makapangyarihang bansa sa ikalawang yugto ng imperyalismo ay ang pampolitikal na aspeto. Layunin nila na ang mga bansang makokontrol ay maging himpilan ng hukbong dagat at hukbong sandatahan o maging base militar nila. Layunin din nila sa aspetong pampolitikal ay makontrol ang mga lupain na may akses sa mga daungan upang magkaroon ng impluwensya sa kalakalan. At ikatlo ay mapanatili ang kanilang power status dahil takot silang mapag-iwanan sa labanang pandaigdig kaya't nag-uunahan silang mapalawak ang kanilang sakop at kapangyarihan. Anong kaisipan ang nagtulak para kilalanin ng mga makapangyarihang bansa na ang kanilang bansa ang dapat na maging tanyag at makapangyarihan? Ito ay ang kaisipang nasyonalismo. Ito ay ang pagpapahalaga sa sariling nasyon na kanilang ipinakita sa paraan ng paghahangad na maging dakila at makapangyarihan ang kanilang bansa sa pamamagitan ng pagpapalawak ng nasasakupan. Isa pa sa mga interes ay ang panlipunang aspeto. Layunin ng mga makapangyarihang bansa na mabago ang paniniwala ng mga tao na nasa Asya, Pasipiko at Aprika na batay sa Kristyanismo. At ang panghuli ay ang pangkultural na aspeto. Layunin ng mga makapangyarihang bansa na paunlarin ang pamumuhay ng mga taong hindi kalahi ayon sa ideya ng social Darwinism at white man's burden. Ang social Darwinism, ito ay ang paniniwala na likas ang hindi pagkapantay-pantay ng iba't ibang nasyon. Kung kaya't ang mga advanced o mas umunlad na mga bansa ay may karapatan o tungkulin daw na makialam sa mga hindi sibilisadong kultura. Ginamit ang ideyang ito upang mapatunayan ang imperialismo. At ang white man's burden naman, ito ay ang paniniwala na ang lahing puti bilang superior ay may obligasyon o tungkulin daw na paunlarin ang pamumuhay ng ibang lahi. Ginamit ito upang moralistikong pangatwiranan ang imperialismo.
What the